Idol Raffy po. Taga Hilongos Leyte po kami, Sir Idol. Humingi po sana kami ng tulong pinansyal at medical para po kay Athena po, sa aming anak na may cancer po na spindle cell sarcoma.
Ang tawag po dyan, Sir Wilson, ay spindle cell sarcoma.
Spindle cell sarcoma.
Kailan pa po yan, sir?
Nung 3 months siya, nagsimula nang bumukol yung dito sa pisngi niya.
3 months old.
Tas yun nga, lumaki na lang.
Ano pong sabi ng doktor? Bakit daw nagkaganon?
Hindi po masabi po, sir, kasi yung findings po nila, yun nga yun, siya po yung pinakauna po na nagkaganito po sa record po ng hospital sa Pilipinas.
Ah, sa buong Pilipinas. First time na merong ganong pasyente.
Siya pa lang po. Oh, kaso isa pong case po na cancer po, sir, yung sa kaso niya.
Meron po siyang tubo sa liig.
Mayroon po, nilagyan po kasi dati, sir, malaki talaga yung bukol niya, nakanganga siya. Malaki yung bukol sa bibig, kaya nilagyan siya dito para makahinga. Tas,
Ah, dahil kung hindi, hindi siya makakahinga dahil nababarahan na yung dahil sa bukol yung ilong niya.
opo. Tapos dito sa bibig rin.
Pati sa bibig. Paano po siya nakakain?
Opo. Dito sa tiyan po.
Ah! Man, okay, sige. Shoot. Hindi ako pwede maging doktor. Ah, nangihina ako pag nakita ko mga ganon. So, yung pagkain diyan po pinapasok sa tiyan.
Gatas po.
Eh, meron hawak siyang biskwit. Paano niya makain yung biskwit?
Yung mamon po, unti-unti namin pinapakuhan sa kanya.
Sinusubo sa kanya.
Opo, para hindi po siya magkuhan sa kanyang sa tiyan po kasi po sabi po ng doktor, pwede pong maging lifetime po yung sa tiyan niya at saka sa liig po.
Ano sabi po ng mga doktor? Pwede pa humadaan sa operasyon yan.
Hindi po gagawin yung operasyon po, Sir Senador.
Ano na lang daw po? Paano natin magamot? Paano kami makatulong, sir?
Kasi nung nagkausap kami ng doktor po sa PCMC, nung may result na po ng MRI, umimpis yung bukol dito sa mukha niya kasi dati dito yan, malaki pa ganun.
Okay, so lumiit na ngayon.
Eh, lumiit siya,
So palitin pa natin, paano po nang mapaliit? Paano magamot yan, sir?
lumiit siya pero yung dito, sir, mas kumalat yung cancer cell niya sa ulo.
Ah, cancer na po.
Opo. Yun nga po yung pinakauna po na kaso po na cancer dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa, mayroon po, pero bihira lang.
O paano raw po magamot yan?
May last week po, nung Wednesday po, 18, gumawa po o may pinasulat po sa akin na waiver na hindi na po kaya na gamutin doon sa PCMC. Yung ginagawa sa kanya, oral.
Ah, so nag-give up na yung mga doktor.
O sabi, doon yung pong ng doktor.
Yung Philippine Children's Medical Center ayaw po magsalita dahil wala po silang approval na magsalita. Dr. Mon Severino, Pediatric Oncologist, Philippine Society of Medical Oncology. Dr. Severino, sir.
Yes, good afternoon, Mr. Tulfo. Kamusta po kayo?
Opo, Doc. Opo, mabuti naman po. Thanks, Doc.
I'm glad, I'm glad. Yes, okay po.
Opo, Doc, itong spindle cell sarcoma, this is a very rare disease sa bata.
Sige. Yes.
Wala na pong pag-asang magamot to?
First time na to sa Pilipinas, yung ganito?
Well, actually, natuwa ako nang nadinig ko po na nag-MRI na po ang pasyente. Actually, ang tawag po namin diyan pag-manage po ng sarcoma, yung spindle cell, kung yun ay very specific kasi ang pagkakaalam ko ay biopsy na po sila, ano, Mr. Tulfo, ano.
Opo, sir.
Though ang spindle cell, hindi siya masyadong aggressive in terms of, pero kailangan makita lang natin kung gaano siya kalaki. Kung sa mukha po, ano, sa face niya po.
Opo, sa face.
Sa bandang cheek po ba, dito sa cheek niya, tumubo?
Sa left cheek po, sa labas po ng cheek, sir, lumobo na po.
O, sa labas, okay.
Opo.
Ang ginagawa po namin diyan, nagko-convene po kami, ang mga doktor, yung magbibigay ng chemotherapy, magsi-surgery. Ilang taon na po ba yung pasyente, Mr. Tulfo?
Isang taon pa lamang po, Doc.
1 year, okay.
Opo.
Oo, pag ganyan po ang pasyente, hindi pa yan pwede mag-undergo ng radiation kasi masyado pa siyang bata. Ngayon, kung ang pwede natin magawa po sa kanya, number one, yung imaging, yung workup po. Tapos kung sakali pong resectable siya, okay, sabihin kayang i-excise, ano po, operahan po yan. Lalo ang marami pong may specialista kayo dito sa East Avenue po ako, Mr. Tulfo eh. May mga specialista kami na magaling mag-excise ng mga tumor at meron silang knowledge ng reconstructive surgery.
Ayun. Ay, salamat. Okay, Doc, ganito po. Sasamahan po namin sila sa inyong tanggapan. Kami pong sasagot sa lahat ng gastusin.
Opo.
Kayo pong hanapin namin.
Opo, actually, DOH hospital po kami, sir.
Ay, salamat.
Kaya sasadya po talagang tinutulungan namin yung mga poorest of the poor.
Thank you. Kasi Doc, may isang ospital daw sinabi na give up na kami, pumirma na kayo dito sa waiver na hindi na natin gamutin yung anak nyo dahil cancer na, etc.
Opo.
Eh, doon po medyo nabulabog po ako. Eh, yung pala may pag-asa pa, sir.
Ay, oo, hayaan niyo pong makita po namin muna dito sa hospital namin.
Sige po.
Tapos meron kami mga espesyalista. Hindi na po bago sa amin yung ganitong mga klase. Ang worry lang po namin kasi lumaki na siya ng sobrang laki na hindi na siya maoperahan.
Apo.
So pag malaki naman po siya, kailangan po mag-undergo ng chemotherapy.
Sige po, kung ano po narapat, Doc, kami pong bahala, sagot namin lahat. Sige, Doc, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan, Doc.
Nandito naman ako araw-araw, Mondays to Fridays. Saka kung sakali man on a weekend, meron din lang po kami mga residents na mag-aasikaso sa pasyente.
Apo.
Bigyan niyo lang po ng note sa ano na, tapos ipahanap po ako.
Okay. Ay, salamat. Sige po, kayo pong hanapin namin.
Tapos pwede po natin silang tulungan.
Sige po. Doc, sobra-sobrang thank you, Dr.
Yes, sir.
Mon Severino. God bless po, Doc.
Opo, dati na po kayong nagtumutulong din sa amin, yung mga cancer patients. Kaya ngayon nga, na-miss ko kayo dahil alam ko na pareho tayo, same tayong objective eh, sa pagtulong sa mga mahihirap, lalo mga batang may cancer.
Thank you. Thank you po, Doc. Mabuhay kayo, Doc.
Sige po.
God bless. Huh, nakahinga ako.
Sige po.
Sir, oh, punitin mo na yung waiver na yon.
Maraming salamat po.
May pag-asa tayo, sasamahan namin kayo. Akong bahala lahat. Okay?
Sir Wilson, ano pong trabaho nyo?
Dati sir, kolektor po sir, sa microfinance po.
Yung mga pautang.
Lumuwas kami dito para magpagamot, eh, wala na rin po. Kasi dumating kami dito October last year po.
Si Mrs. po, anong trabaho?
Nasa bahay po.
Wala na kayong trabaho ngayon.
Wala po.
Ilan pong anak nyo?
Apat. Pangatlo siya.
Anong kinabubuhay nyo ngayon?
May si mama sa Leyte, nagpapadala po unti-unti.
Anong trabaho po ng mama nyo?
Nagtitinda po ng isda.
Siya po yung bumubuhay sa inyo ngayon.
Opo.
Tapos suporta sa mga pangailangan ni baby.
Opo, yung supplies niya, tas yung kailangan kasi ng maintenance ni dito sa kanyang gawan.
Ano po yung mga maintenance, sir?
Ito sa gasa niya para sa tiyan, kasi lilinisan siya. Tas ito, papalitan din. Bagong palit na din to, pero ito, papalitan na rin po. Yung sa liig niya.
Saan po pinapalit yan?
Sa bangbang,
Doktor ang pumapalit yan o yung mga tao lang doon sa bambang?
tinuturuan po ako, sir.
Hindi ba delikado yan? Dapat sterilize at dapat sa ospital.
Opo.
Pero doon sa bangbang nyo mismo, ginagawa yung pagpapalit.
Doon binibili, tas
Ah, kayo nang pumapalit. Kaya.
yung pinapakita sa akin kung paano po papalitan, yung dito, mabilisan lang.
Nakakaya nyo.
Hindi pa naman, pero nung sa ngayon, kung makuha na siya, ako nang magpapalit.
Nagawa nyo na po dati, hindi pa.
Hindi pa. Titingnan ko pa lang, tinuturo po.
Di ba mas maganda, sir, kung sa ospital nyo pagawa yon?
Mas maganda po, sir.
Oo, para safe kasi may mga proseso yan. Dapat sterilize at dapat malinis. Sorry, sir, malinis dapat ang kamay nyo o naka-gloves dahil sensitive po yan.
Opo.
May baka mamaya makapasok, ma-infection, papasok mikrobyo. Dapat, sir, wag hindi nyo hinawakan basta-basta yan. Dapat naka-gloves kayo dahil baka pasukin po ng dumi sa kamay natin. Magkano pong gastusin sa maintenance?
Yung sa maintenance niya po, eh, araw-araw po, pinapalitan yung sa gasa, tas dito. Hindi ko makakuha, sir, kasi kung magpapadala si mama, bibili po kami ng supplies po sa kanya.
So, hindi pa po napapalitan sa taas.
Hindi pa.
Yan po yung original pa rin galing sa ospital.
Opo.
Pero itong gasa palagi niyo pinapalitan.
Opo, pinapalitan tong gasa kasi naglilik to, sir, senador to. Naglilik kasi yan pag kasi may nagbibigay po ako ng gamot sa kanya, tas yung duoderm dito, natutunaw siya sa gamot, kaya tumatagas po yung gatas dito, kaya pinapalitan.
Pero saan po pinapasok yung gatas?
Dito po, sir. Tatlong kuwan kasi ito yung kanyang tubo.
Dahan-dahan ninyo, sir. Ah, dito.
Ito pong sa gatas, dito po yung sa gamot niya. Yung sa gamot, maglalagay, opo, maglalagay ako ng gloves kami ni Mrs.
Okay. Yung gamot, yan po yung nireseta.
para
Tama. O sir, huwag niyo masyadong hawakan. Okay.
tas dito sa gamot, dito yung sa gatas.
Ito yung gamot, tapos yung gatas. Ito po, sir.
Ito po sa balon po kasi yung ito yung Niya, tubo, may balon po sa loob para hindi siya mabunot.
Ako, kawawa naman.
Paglagay ng balon sa loob, bubuka siya para hindi siya matanggal kasi dati ginagano niya.
Nasasaktan po siguro siya, na-irritate.
Siguro po, eh, medyo nasanay na rin.
Gaano katagal na po siya sa ganong sitwasyon?
6 months na po.
Okay, medyo nasanay na rin po siya.
Eh, yun nga yung pinagawa ko ng waiver po kasi sinulat doon na hindi na po kaya gamutin ng doktor po sa PCMC. Medyo mabigat po sa loob, parang sinusuko na po namin kung ano yung kalagayan ng anak namin.
Mabuti po napunta kayo rito. Narinig niyo naman po yung sinabi ng doktor, si Dr. Mon Severino, na may pag-asa po. Meron na pala silang karanasan sa ganitong klaseng sakit. So, ito nga ang maganda at sa lahat ng mga manonood, pag meron sinabi yung isang doktor na una niyong kinonsulta at hindi po kayo happy at masakit at hindi niyo katanggap-tanggap, may tinatawag na second opinion. Tingnan niyo po, nag-second opinion tayo kay Dr. Mon Severino, dinakuha tayo ng malaking pag-asa. Samahan natin ang dasal.
Opo, sir.
Magagamot tong si baby. Kanina ko pa napapansin yung mata niya, hindi siya nahirapan, sir.
Wala na itong makikita.
Ah, bulag na ito.
Kasi yung ENT niya, tatanggalin to.
O sir, huwag niyo hawakan. Ah, so yung kanan na lang nakita.
Opo.
Etong kaliwa wala na.
Opo. Yan po yung nila na tatanggalin. Pero nabago yung plano nila nung nakita nilang result ng MRI. Kasi kung tatanggalin siya, tas kumalat yung cancer cell dito sa ulo, kahit tanggalin yung mata, papalitan ng plastic, ganun pa rin.
Plastic na mata.
Opo.
Oh, ang daming hirap dadaanan itong si baby. Pero ang mabuti nito, sir, nag-second opinion tayo. Tingnan natin. Paano sa gabi nakakatulog po siya niyan?
Medyo matagal din matulog kasi yun nga, parang mataas kasing dosage na binigay po. Lalo pa yung capsule
Saan po kayo nakatira ngayon, sir?
sa Mandaluyong po.
Isang buwan lang kayo walang trabaho? 2 buwan? Isang buwan.
Last year pa po, sir. October pa kasi kami dito, sir.
October pa kayo walang trabaho.
Oh, nung umalis kami sa Leyte, October, nang pumunta kami dito.
Eh, sino po nagbabayad ng upa nyo?
Wala po, pinatira po kami ng libre po.
Sino po napatira libre?
Si Eleonora Belicina po.
Kano nyo po yun? Bait naman.
Wala po. Libre tirahan, tas pagkain. Doon sa amin sa Leyte, may Ilocano doon na nagsabi sa amin na ito, eh, puntahan nyo, subukan nyo, try natin. Kaya nung nag-okay siya, naggawa kami na sige, doon kami.
Napakabait naman.
Oh, talagang nahihiya na nga kami, sir.
Tapos, ngayon po, paminsan-minsan nagpapadala po mami nyo, nagtitinda ng isda.
Sa Leyte po.
Leyte. Magkano po pinapadala?
Minsan may 3,000, hindi naman siya linggo-linggo, every 2 weeks, minsan kung masyashort kami, magpapadala din po.
So, hindi na kayo nakapagtrabaho kasi ito, inaasikaso niyo si baby.
Opo, sir.
Tapos si Mrs. nakapokus na rin pag-asikaso dyan. Sige sir, gagamutin natin yan. For the meantime, bibigyan ko sir pantulong sa inyo sir ha. Ito sir ng tulong ha. 1, 2, 3, 4, 5. Ito sir, bigyan ko kayo ng 25 sir ha. Ito yung paunang tulong. Okay.
Maraming salamat po, sir.
Sige sir, tago nyo sir. Bulsa nyo.
Sir, maraming salamat po.
Opo, yan yung pang-araw-araw nyo. Tapos, babalikan natin si sir. Bukas agad, samahan natin kay Doc. Sa gamutan lahat, wala kayong problema yan sir. Kahit na 5.
Sige po, sir.
Sa mga pamasahe, kami na po yan. Gamot, lahat. Yan po para may panggastos kayo.
Maraming salamat po.
At pagkatapos po, pag kinulang yan, dadagdagan ko ulit. Ang naisip ko nga, since walang ginagawa si Mrs., ano kaya kung bigyan natin siya ng mapag-abalahan na pinagkakitaan, negosyo?
Pwede rin po, sir.
Meron bang lugar doon sa lugar ninyo na pwedeng magnegosyo siya para naman meron din kinikita si Mrs. habang si baby ay ginagamot? Kayo ang umiikot-ikot, dala-dala si baby.
Yung sa ngayon po, may bunso pa po siya. Bali 10 days po.
Ah, kailan bantayan din.
Nung umalis kasi kami doon, sir, galing probinsya, hindi namin alam na mayroon na pala. Kaya dito na rin na nanganak si Mrs.
So si Mrs. inaalagaan si baby, tapos ikaw dito, eh talagang hindi kayo makapagtrabaho. Okay, sige. Ako na lang po bahala. Basta importante, paggamot mo natin si baby. Hopefully, pag naayos na to si baby, baka makilos-kilos na kayo ng bagay-bagay na para kumita na kayo.
Po, sir. At least ngayon po, sir, kampante na po ako na may doktor po na
Maganda ngayon sir, nakausap natin si Dr. Mon Severino.
yung last week kasi po, nung pinirma po, pinagawa po sa akin yung waiver, parang tumigil po yung kuha namin, kung ano po yung gagawin, saan kami pupunta. Napaisip kami, uwi na lang kami, siguro tayo. Hayaan na lang natin kung ano mangyari sa bata. Eh, sabi ko, hindi naman pwedeng hantayan na lang natin kung kailan po kaya ng bata. Na naisip ko po pumunta po sa headquarters po niyo dati.
Ah, doon sa campaign headquarters.
Ito sir, eh, mabaho siya kung huwan, kailangan lilinisan din. Si dati, nung pumunta kami doon sa headquarters, naglalaway siya. Tapos yung discharge niya, mabaho.
Pero sir, medyo lumiit na yan kumpara noon.
Lumiit siya, pero yun nga, yung dito lang, mas kumalat siya kasi last year, yung unang MRI niya, 6 point something yung kanyang dito sa ulo.
O, see, may pag-asa.
Tapos pagkatapos ng apat na cycle na chemo niya, MRI ulit, last month, may resulta, mas nadagdagan po.
Natabingi na po yung mouse niya, so hindi na po pwedeng siya makakain dyan. Sabi niyo kanina, susubuan pa konti-konti, tulad kanina hawak-hawak niyang biskwit. Susubuan siya, pero nangunguya pa rin niya.
Nangunguya po. Yung dati, hindi po kasi nakangangalan siya palagi nung hindi pa siya nag-chemo. Nung tapos na nag-chemo ng apat na cycle, umimpis na.
Okay.
Dito lang sa loob.
Pero yung kinakain niya, dapat malalambot na pagkain. Hindi siya.
Opo, malambot talaga.
Ipag-grab na lang natin ngayon. Para hindi manakaw ang pera, sige, ipag-grab. Ito sir, ilagay mo sa ibang bulsa.
Sige po.
Para yan pambayad mo sa Grab.
Para wag magalaw yon.
Maraming salamat po talaga sa inyo, sir.
Well, ako po'y natuwa kanina at maiyak-iyak na sana ako, pati mga netizen naiyak na. Nung sinabi ni Dr. Mon Severino na may pag-asa yung pagpapaliwanag niya, nabuhayan po ako ng loob. Good news in a way. Dasal po tayo.
Opo, sir.
Eh kasi kung minsan walang imposible sa dasal. Naniniwala po kayo sa taas, ano?
Opo, sir.
Kumapit po tayo doon.
Maraming beses na po, sir. Eh, dati hindi po. Eh, nasubukan na rin na mayroon talaga siya. Nandyan talaga siya.
Correct. Kung minsan sir, dumarating sa buhay ng isang tao yung tinatawag na pagsubok. At tinitesting din tayo ng Panginoon kung ano ba yung magiging aksyon mo doon sa pagsubok na ibinibigay sa atin. Kung paano mo dadalhin. Kung ikaw ba ay agad-agad gumive up o yung pananampalataya mo ba ay malakas, nasusubok din tayo. At dito nakikita kung malakas po yung pananampalataya ninyo. Kaya ginagabayan kayo ng Panginoon kung ano yung dapat gawin, kung saan kayo punta. Yun, napunta kayo sa amin.
Parang tinadhana kasi, sir, kasi last year, bago po kami pumunta dito, nagmi-message na kami dito sa inyo. Eh, sabi ko,
Election po kasi sir, bawal po kung hindi po namin kinapapansin ng mga nakaraang buwan, pero po tinatawag na election ban. Bawal po sa amin na mamigay ng tulong, lalo na ito dahil malaking violation sa COMELEC. Ngayon, tapos ng election, kahit na anong klaseng tulong ibibigay ko, wala nang bawal. Naiyak sir. Ano yung tears of joy?
oh, kuhan pa sir, eh, hindi naman ako nagpapakita na umiiyak talaga, pero si Mrs. Eh, kasi ayaw, pag umiiyak siya, kung umiiyak siya, tinitingnan to. Ako, napatalikod na lang kasi ayaw ko talagang makita na huwa na rin ako. Nung huwan nga sir, pupunta kami dito, nangihinaan na kami ng loob, eh, nakikita namin lumalaban siya. Siya na yung nagbibigay sa amin ng lakas din. Baliktad to ah.
Kanina doon sa radyo, hindi mo makita yung lungkot. Ayaw niyang ipakitang nagsasuffer siya para hindi kayo mag-alala.
Lumalaban talaga sir, eh. Matapang talaga. Kaya yung pangalan din niya, tama lang din po sa kanya.
Athena meaning goddess of warfare, palaban.
Palaban nga sir.
Sino pong pumili ng pangalan?
Silang apat, ako po.
Hello, Ma'am Merly.
Good afternoon po, Idol.
Nakamonitor kayo kanina sa TV.
Facebook Live niyo po.
Napanood niyo po yung sinabi ni Dr. Mon Severino, may pag-asa po. At sabi niya, meron daw siyang karanasan sa ganitong klase mga karamdaman at malaking pag-asa na pwedeng magamot itong karamdaman ni Baby Athena.
Po. Sana nga po kasi yun nga po eh. Tagal na po namin dito sa Manila po.
Sasamahan po namin bukas kayo. Kami pong gagastos lahat. Wala kayong problemahin.
Maraming, maraming, maraming salamat po, Sir Idol po.
Matagal na kayo rito pala, ma'am.
Matagal na po. Kaso po, yun nga, yung pinag-usapan namin ng asawa ko po na kung uuwi po kami, para lang po namin ginive up po yun yung anak po namin. Parang wala pong napatunguhan po yung pagpunta namin dito po.
Bakit wala po napatunguhan? Eh, nakilala niyo po ako at ako pong tutulong para magamot po si baby.
Oo nga po eh. Yun nga po, yung hindi pa po namin po kayo na napuntahan po. Kasi nung pumunta po kami nung election po, eh, bawal pa po daw po kayo tumulong.
Tama po, tama. Bawal. Ngayon po, pwede na po.
Opo.
Pwede na po. At nagbigay nga po pala ako ng 25,000 kay sir para panggastos niyo pang araw-araw.
Eh, thank you po.
Kapag yan po ay kinulang pa, eh magbibigay pa ulit ako. Ako na po magsusuporta mula ngayon.
Maraming maraming salamat po, Senador.
Ayan po, wala na kayong problemahin sa gastos, ma'am.
Maraming
Ako na po.
maraming salamat po. Hulog po kayo ng langit.
Wala nga naman po.
Hello, Papa. Kaya, kaya natin to.
Sige, sige, sige.
Paglaban natin si Athena. Yun na yung sinabi ko sa iyo na kakayanin natin to para kay Bibi Athena.
Sige Robert.
Di tayo uwi ng hindi gagaling si Athena.
Oo. Kaya ra mo kundi kay kuan magani si Athena ning fight magani siya.
Kinaya niya po yung chemo niya.
Opo.
Nakita ko, ma'am, fighter po kayo, which is very good. Maganda yung payo nyo kay mister.
Paglalaban po namin yung anak po namin, idol. Kasi yung anak po namin, lumalaban po talaga siya eh.
Yes. Siguro po talaga it was meant to be na kayo po ay mapunta dito sa amin para magamot po natin si baby.
Kayo lang po talaga yung last hope namin po.
Bukas, ma'am, sasamahan po namin si sir papunta po doon sa ospital kay sa bagong doktor, kay Dr. Monseverino. Lahat po ng klaseng mga gamutan, kami pong bahala, pati medisina na reseta, lahat po. Mula ngayon, pati chemotherapy, kami hong bahala lahat. Okay?
Maraming maraming salamat po talaga, idol po.
Opo, pati yung mga pagsuporta po sa inyo, yung mga pangangailangan nyo araw-araw, pagkain, ako rin pong bahala, ha? Basta dasal lang po, ma'am. Yun lang request ko. Yun lang kapalit na i-request ko. Dasal po, kapit sa Diyos, ha?
Opo.
O, sige, ma'am.
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo po lahat po, sa staff niyo po.
Thank you, ma'am.
Lalaban tayo ha. Kasi nagdidi yun si Bibi rin.
Opo.
Kaya wag kang magpanghinaan ng loob po.
Okay, sige, sige.
Ha.
Ingat kayo sa biyahe, ah.
I love you, bud.
Sige, love you.
Oh, di ba? Ang sarap pakinggan. Yan yung magic word. Kahit na anong klaseng hirap na dinaranas ng isang tao, marinig niyo yung salitang I love you, nagpapagaan ng kalooban.
I love you, Papa Bad. I love you. Love you, Athena.
Love you, Bas. Love you.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po, madam, ha?
Sige po.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Para maalis naman yung luha ni sir. Yung love story niyo, sir.
Nagtatrabaho ko sa microfinance. Doon kami bumibili ng load din. Magkatapat lang kasi yung opisina at saka tindahan nila. Kaya kakilala din po. Tapos siya din yung nagpapaload.
Niligawan mo si ma'am, matagal-tagal din.
Eh, kung bibili ako, may ibibigay, text, text.
Ah, sa text-text ka nag-umpisa.
Umpisa, text, umpisa. Tapos yun na,
Sinagot ka na.
sinagot naman. <laughs>
<laughs> Kasi napatawa natin, sir. Ay, para medyo ano naman tayo, light moment. Nakatutok si Mami doon kay baby, si Daddy dito kay Baby Athena, si Raffy, sa lahat ng pangangailangan nyo. O, di ba, sir?
Sir, maraming salamat.
Okay, sige.